Ang mga introvert ay kumikilos sa mundo ng tahimik, low-key, mapagmasid at hindi madaling basahin. Madalas na ang kanilang katahimikan ang pinakamatalim nilang sandata, ang pinakamatibay nilang maskara. Ngunit sa lipunang sumasamba sa panlabas na anyo at nagpaparusa sa vulnerability, hindi sapat ang katahimikan. Kapag isinabay ito sa pagmumukhang mahirap, nawawala ang talim ng katahimikan. Ang dating misteryoso ay nagiging kawawa. Ang dating nakaka-intimidate ay nagiging hindi na pinapansin. Hindi ito tungkol sa kayabangan. Hindi rin ito tungkol sa mababaw na pagpapasikat. Ito ay tungkol sa kaligtasan. Ito ay tungkol sa psikolohikal na battlefield kung saan ang anyo ay parehong sandata at baluti. Para sa mga introvert, ang magmukhang mahirap, kahit totoo man, ay nag-aalis sa kanilang kalasag ng misteryo. Inilalantad sila sa mga mandaragit at pinapahina ang kanilang tahimik na pag-aaklas. Upang mapanatili ang kanilang dignidad, kapangyarihan at aura na hindi basta-basta mahahawakan, kailangan nilang maintindihan kung bakit mas mahalaga ang anyo o appearance kaysa sa inaakala nila. Narito ang mga psikolohikal na dahilan kung bakit hindi dapat magmukhang mahirap ang mga introvert kahit pa sila ay tunay na nasa ganong kalagayan. Number 1. Ang kahirapan ay nagiging target signal. Natural lang magnet ng kuryosidad ang mga introvert. Ang kanilang katahimikan, ang pagtangging makisali sa maingay na laro ng lipunan ay nagdudulot ng mga tanong. Ano ang mga itinatago nila? Ngunit sa oras na magmukha silang mahirap, naglalaho ang misteryo at hindi na sila palaisipan. Nagiging madali na silang puntiryahin. Ang kahirapan, totoo man o haka-haka lamang, ay parang pulang bandila. Isa itong senyales ng kahinaan para sa mga mandaragit. Hinahanap ng mga manluloko, mananamantala at mapagmanipula yung mga taong mukhang walang laban dahil mas malamang na hindi sila lumaban. Kapag ang isang introvert ay nagmukhang mahirap, sila ay nagiging biktima bago pa magsimula ang laro. Ang kanilang katahimikan na sana ay mababasa bilang lakas ay nagmumukhang kawalan ng pag-asa. Ang pagiging mukhang mahirap ay parang karatulang nagsasabing, samantalahin mo ko, maliitin mo ko, o kaawaan mo ako. At ang awa ay isa sa pinakamalupit na kulungang pwedeng ipataw ng lipunan dahil hindi lang nito pinapatay ang respeto, pinapawi rin nito ang kapangyarihan.
Number 2, ang katahimikan na walang status ay mukhang kahinaan. Delikadong sandata ang katahimikan, ngunit epektibo lamang ito kapag ito ay parang sinadya. Kapag ang isang introvert ay nakaupo sa isang silid, tahimik ngunit may dignidad, ang kanilang pananahimik ay binabasa bilang kumpiyansa. Naiisip ng iba na may alam sila na hindi natin alam. Ngunit kapag ang parehong introvert ay nagmukhang mahirap, nagbabago ang ibig sabihin ng katahimikan. Hindi na ito bulong ng kapangyarihan. Sigaw na ito ng kahihiyan. Ang katahimikan ay isang tabak na may dalawang talim. Kung walang dignidad na bumabalot dito, ito ay nagiging wala lang. Minsan pa nga ay nakakahiya. Ang mga tao ay gumagawa ng sariling interpretasyon. Iniisip nilang ang introvert ay walang masabi, walang maiambag, o walang kayang ipagtanggol. Kaya't para sa mga introvert, dapat protektahan ang kanilang katahimikan gamit ang kalasag ng appearance. Kung wala yon, nawawala ang bisa ng katahimikan at napagkakamalan itong kahinaan. Number 3, mas nirerespeto ng lipunan ang misteryo kaysa sa pagsastruggle. Ang malupit na katotohanan ay hindi iginagalang ng lipunan ang struggle. Maaaring i-romanticize ito sa mga kwento, ngunit sa realidad, iniiwasan ito. Lumingon man sila saglit, agad din silang umiiwas dahil pinapaalala nito ang sarili nilang kahinaan. Ang pagsastruggle ay hindi nagbubunga ng respeto. Nagbubunga ito ng awa, pag-iwas o pakiramdam ng pagiging nakakataas. Ang tunay na iginagalang ng lipunan ay misteryo. Ang isang introvert na tila hindi mabasa, na nananatiling buo at kalmado kahit anong bagyong dinadala nila, ay kinatatakutan at nirerespeto. Naiisip ng iba na paano sila nananatiling ganon, ano ang sikreto nila. Ngunit kapag nagmukha silang mahirap, nagbabago ang kwento. Biglang wala ng sikreto, kundi struggle na lang. At ang pagsastruggle, gaano man kadakila, ay bihirang hangaan sa totoong buhay. Ang misteryo ay kapangyarihan. Ang pagsastruggle ay dismissal. At dapat ingatan ng mga introvert ang kanilang aura. Dahil sa oras na magmukha silang mahirap, nawawala ang tanging kalamangan na natural na iginagalang ng lipunan, ang kawalan ng kasiguraduhan. Number 4, ang unang impression ay sandata. Bihirang lumaban ng mga introvert gamit ang mga salita. Hindi sila pumapasok sa silid para lamang ipakita na sila ang bida. Ang kanilang kapangyarihan ay nasa presensya. Ngunit marupok ang presensya. Nabubuo at nasisira ito sa loob lamang ng ilang segundo. Sa mga segundong yon, sinusuri ng mga tao ang bawat detalye. Pananamit, tindig, aura. Doon nila hinuhusgahan, kaibigan ba o kalaban, leader ba o tagasunod, karapat dapat ba o hindi.
Kapag ang anyo ng isang introvert ay nagpapahiwatig ng kahirapan, mabilis at malupit ang hatol. Ang kanilang katahimikan, imbes na magpalalim ng aura, ay nagiging tatak ng pagbasura. Hindi pa man sila nakakapagsalita, burado na sila. Ngunit kapag ang isang introvert ay pumasok na may dignidad, kahit simple lang, nagiging pahayag ang katahimikan. Ang unang impression ay nagiging pinakamatulis nilang sandata, unang galaw sa isang laro ng chess, kung saan ang kalaban ay nagdadalawang isip agad. Number 5, ang pagmumukhang mahirap ay sumasalungat sa strategic aura ng mga introvert. Ang mga introvert ay namumukadkad sa kalabuan. Pinapaisip nila ang iba. Ang kanilang kapangyarihan ay nasa pagiging hindi mabasa, sa pagpapahintulot na ang iba ang maglagay ng sariling takot o imahinasyon sa kanila. Isa itong uri ng psychological na chess. Habang ang mga extrovert ay hayagang inilalantad ang kanilang mga galaw, ang mga introvert ay tahimik na naglalaro at pinapawisan ang kabilang panig. Ngunit kung magmumukha silang mahirap, bumabagsak ang buong laro. Wala nang misteryo, wala nang aura, wala nang kalabuan. Dahil ang kahirapan na mismo ang nagkikwento para sa kanila. Hindi na nagtatanong ang iba ng sino sila, bagkus iniisip na nila na mahina, talunan, walang laban. At sa oras na tumigil ang mga tao sa paghuhula, nawawala ang psychological advantage ng mga introvert sa laro. Ang aura na dati ay nagsisilbing panangga ay biglang naglalaho. Para manatiling hindi mabasa, hindi hinahayaan ng mga introvert na ang kanilang anyo ang magtapos ng kanilang kwento bago pa ito magsimula. Number 6, naaamoy ng mga mandaragit ang kahinaan sa kahirapan. Sa bawat kapaligiran, may mga mandaragit, manipulators, narcissist, mga mapagsamantala na humahanap ng kahinaan. At ang kahinaan ay hindi laging totoo. Madalas ito ay perception. Kapag ang isang tao ay mukhang vulnerable o mahina, umaatake ang mga mandaragit, totoo man ang kahinaan o hindi. Ang magmukhang mahirap ay parang pagdurugo sa dagat sa paligid ng mga pating. Sinusubok nila ang iyong hangganan, hinahanap nila ang desperasyon, inaabuso nila ang mga pangangailangan na baka wala naman talaga. At ang mga introvert na mas pinipili nang huwag masayang ang kanilang lakas sa mga walang saysay na gulo ay nagiging perpektong biktima kapag nagmukha silang mahirap. Kaya't ang anyo o appearance ay nagsisilbing camouflage. Sa pamamagitan ng pagdadala sa kanilang sarili ng maayos kahit sa gitna ng kakulangan, naitatago ng mga introvert ang kanilang sugat. Nagiging unpredictable na prey sila. Hindi malaman ng mandaragit kung sila ba ay mahina o malakas. At sa kawalang katiyakan na yon, maraming mandaragit ang umaatras.
Number 7, pinoprotektahan ng dignidad ang pag-iisa ng mga introvert. Ang pag-iisa ay sagrado para sa mga introvert. Doon sila nakakabawi, muling bumubuo at pinapatalas ang kanilang panloob na mundo. Ngunit iginagalang lamang ang pag-iisa kung naniniwala ang iba na ito ay isang desisyon. Kapag mukha silang may dignidad, ang kanilang pag-iisa ay binabasa bilang kalayaan, lakas, at kung minsan pagiging higit. Ang kanilang katahimikan ay nagiging pader na walang nangangahas akyatin. Ngunit kung magmumukha silang mahirap, biglang nagbabago ang interpretasyon ng pag-iisa. Ito ay nagiging kabiguan. Iisipin ng iba na nag-iisa sila dahil walang gustong sumama sa kanila. At ang ganitong interpretasyon ay nag-aanyaya ng panghihimasok. May mga estranghero na tumutulong o mapagsamantala na lalapit upang kaawaan, iligtas o husgahan sila. Hindi naligtas ang tahimik na espasyo. Ang dignidad ang nagsisilbing hindi nakikitang bakod na nagbabantay sa pag-iisa. Kung wala ito, ang pag-iisa ay nagiging lantad, vulnerable at hindi iginagalang. Number 8, iniuugnay ng lipunan ang halaga sa anyo. Narito ang isa sa pinakamalamig na katotohanan na hindi kaluluwa ang nakikita ng lipunan, kundi mga simbolo. Hindi nito sinusukat ang halaga base sa karunungan, pagkamalikhain o kabutihan ng isang tao, kundi sa pambalot, sa pananamit, tindig at presensya. Maaaring may buong kalawakan sa isipan ng isang introvert, ngunit kung magmumukha silang mahirap, agad na iisipin ng mundo na wala silang laman. Mabilis ang pagbasura na kung may halaga sila, makikita dapat yon. At ang mga introvert na bihirang magsayang ng lakas para itama ang mababaw na mga paghuhusga ay basta na lamang nagpapabura. Ang maayos na itsura ay pumipigil sa ganitong pagbabalewala. Pinipilit nitong huminto ang mga tao, mag-isip at isaalang-alang na may mas malalim pa sa likod ng kanilang anyo. Ang anyo ay bumibili ng oras. Oras para mapansin ang lalim. Oras para lumitaw ang karunungan. Kung wala ito, sinasarado ng lipunan ang pinto bago pa man sila makapagsalita. Number 9, pinapahina ng pagmumukhang mahirap ang tahimik na paghihimagsik ng mga introvert. Hindi sumisigaw ang mga introvert para maghimagsik. Ang kanilang himagsik ay nasa pagtanggi. Ang kanilang katahimikan, ang pagtangging habulin ang pagpapatunay, ay siya mismong pahayag ng paghihimagsik. Sinasabi nito na hindi ko kailangan ng mga laro nyo, hindi ko kailangan ang ilaw ng entablado. Ngunit gumagana lamang ang paghihimagsik kung ito ay kapani-paniwala. Kapag may hinala ang iba na sa likod ng katahimikan ay may nakatagong lakas, apoy o sikreto.
Kung magmumukha silang mahirap, nawawala ang kredibilidad ng paghihimagsik. Ang kanilang katahimikan ay nagmumukhang pagkataboy, hindi pagpili. Ang kanilang paglayo ay nagmumukhang kahinaan, hindi kapangyarihan. Ang tahimik na paghihimagsik ay isang uri ng psikolohikal na digmaan. Gumagana lamang ito kapag hindi matukoy ng iba kung ang katahimikan ba ay pagpipigil o dominasyon. Pinapatay ng kahirapan ang kalabuan na yon. Ginagawang walang saysay ang kanilang pagrerebelde. At number 10, nagdedemand ng presentasyon ang misteryo. Ang misteryo ang dugong dumadaloy sa mga introvert. Ito ang kanilang hindi nakikitang aura, ang kanilang sandata, ang kanilang magnet. Ngunit hindi basta-basta umiiral ang misteryo. Kailangan itong ipagtanggol. Kailangan itong bihisan ng presentasyon gaano man kasimple. Kahit sa gitna ng kakulangan, kailangang dalhin ng mga introvert ang kanilang sarili na may banayad na kapangyarihan. Ang paraan ng kanilang paglalakad, pag-upo at pagtahimik, lahat ito ay dapat bumubulong ng katatagan. Ang pagmumukhang mahirap ay sumisira sa aura ng misteryo. Pinapalitan ito ng awa o paghamak. Namamatay ang misteryo kapag ang buhay ay nagmumukhang natalo ka na. Kaya't ang anyo ay hindi kayabangan. Ito ay ritual. Ito ang pagpapanatili ng aura na hindi kayang pasukin ng mundo. Presensya na nananatiling hindi mabasa, hindi mahawakan, at hindi nababasag. Para sa mga introvert, ang appearance ay hindi luho. Hindi ito mababaw na dekorasyon. Ito ay baluti. Sa mundong naghahanap ng kahinaan, ang magmukhang mahirap ay parang pagdurugo sa dagat na puno ng mga pating. Inaanyayahan nito ang pag-atake, pagbabaliwala at awa. Ngunit ang magmukhang buo kahit sa gitna ng kakulangan ay isang camouflage. Isa itong estratehiya, isa itong tahimik na kapangyarihan. Hindi kailangan magmukhang mayaman ng mga introvert. Hindi nila kailangan magyabang. Hindi nila kailangan habulin ang mababaw na tropeyo ng lipunan. Ngunit hinding-hindi sila dapat magmukhang talunan. Dahil sa tahimik na digmaan ng perception, ang nakakaligtas ay hindi ang pinakamalakas ang sigaw, kundi ang nananatiling misteryo. Hindi mahawakan, hindi mabasa, at hindi nababasag. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay Michelle Sagun. Sabi niya, "Hello po Sir AP. Kala lang po nila di tayo wari tumitingin, pero nakikita natin ang lahat ng expressions nila. Kung paano nila tayo tignan ng matalim na may kasamang irap. Lahat yon alam natin without them knowing and noticing it. Superb. Pag tumitig po tayo, ang mga di tunay na tao ay mabilis na nai-intimidate at napapaso kasi alam po nila na nabasa na natin ang buo nilang pagkatao."
Sabi naman ni Toycoms, "Hello Sir AP, good evening. Salamat sa episode na to, nailathala mo yung lihim na misteryo sa mundo ng mga introvert na katulad ko. Super fuck, sir. Eyes is the window of the soul. God bless you, Sir AP. Shout out to all introvert here." At ayon naman kay Master Buten, "Sometimes even when our eyes are closed, we can sense it." At shoutout din kay Lorena Bintas, Marie Delightworker, Roga Yakmaan, Annalyn Granada, Gretchen Marie Kayanan, Jola Short Video, Pax Tumulak, Junjun Perang, Rosalie Rosales, Kati, Emma Villanueva, Kay Molino, Ramlat, Ces, Patterson Gals, at kay Cairo Den Adi. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video rito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba kung bakit madalas hindi tumitingin ang mga introvert kahit alam nilang tinititigan sila? Panoorin mo sa video na to.